Oh, ayan po. Wow, ganda ng pagkabilog. Pinagtiningan man nga kilo ata oy. O, sa mga naghahanap po dyan ng sibuyas, ito po, dalawang banos. O, pinag kunan po ta, direct po tao. Mm. Ayan po.
Mabali na ma mainggitan ta na, dirik dan tungulad tuyag.
Oh, direct po tao.
Maganda oh.
Mm. Estimated mo kaya bang pang ilang bags?
Ha?
Estimated mo pang ilang bags?
Pwede na pala.
Oh, pwede na, pwede na. Ayan po, sa mga naghahanap po dyan ng sibuyas, o sa mga nagtatanong po ng presyo, eh dapat po tulungan niyo po kami mga farmers. Mm, huwag po ninyong baratin. Mm. Ayan po ah. Oh, ito po at pinuntahan na po namin yung sibuyas na ipinost ko po kagabi. At ito nga po direct. Oh, ayan. Oh, para makita niyo po lahat. Oh, ayan po mga Kabukid T V. Ayan. Oh. Talaga naman. At para makita niyo lahat. Anong variety na to kay Bong? Anong variety?
Yung bago ay ano na?
Red Allium?
Red Allium.
Ah, Red Allium varieties po to. Sa mga nagtatanong kung anong varieties po to, itong sibuyas na to. At ito nga po, at pinuntahan na lang po namin para aktual na makita yung sibuyas. Ayan po, kasama ko po si Mister Kadante Domingo, mga Kabukid T V. O, ayan po, sa mga naghahanap po dyan ng sibuyas, mga buyer. O, ayan po. Yun nga po ang sabi nila, huwag pong papayag na baratin na lang. Kawawa naman po ang ating mga kasibuyas na naghahalaga ng sibuyas. Lalo ngayon ang mamahal ng lason at ng abono. At ang isa pang kalaban, ang harabas. Ayan. Mm, para makita niyo po lahat. Red Allium varieties po yan. Oh. Ayan, napakaganda nitong sibuyas. Tirik po to, mga Kabukid T V. At pinuntahan na nga po namin ni Mister Kadante. Oh, ganda. Sibuyas, sibuyas po again. Oh, ang estimated po dito, pang fifty red bag, dalawang banos.
Ayan. Tagmayatan na eh. Oh, talagang dapang-dapa na. Pwede na. Oh.
Balin. Madin mo mapatukol atat Madin mo patukol.
Ah. Eh. Oh. Balinan na eh. Ayan po mga Kabukid T V. Sibuyas na pwede nang anihin. Uh, estimated po dito sa dalawang banos, pang fifty bags. Ayan. Ito po ay red allium varieties, Derict. Yan nga po ay pwede na pong bunutin basta magkasundo lang po ang buyer at nung may-ari sa tamang presyo. Ayan. Oh. Nice, di ba? Pwede na, pwede na. Oh. Ito pa. Pwede na. Nice one. O, ayan po, at kami pa uuwi na po ni Mister Kadante. Tawag na lang po kayo sa numero na ipinost ko po. Oh, basta magkasundo lang po sa tamang presyo. Hmm. Ito po ay hindi po sa amin. Hmm. Kamag-anak po ni Mister Kadante yung may-ari dito. Kanyam, di ba?
I-send mo nga daw kay Jenny.
Sino dyan ay?
Jennifer.
Hindi ko naman siya pre. Oh.
Nga na may kausap daw kanina kaya naputol yung kan, tawag.
Hmm, kaya ah, katungtong kami tatayong ka.